Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Pao ng Ang Ligaya ng Panginoon Community. Samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Windy App. Ito ay isang weather app na pinapakita ang mga posibleng paggalaw ng hangin, pag-ulan, o di kaya kung meron man namumuo o parating na bagyo sa ating bansa at maging sa buong mundo. Isa to sa pinakatinitignan kong app sa aking pang-araw-araw na pamumuhay. Let me tell you why. Para sa isang tao may possible post-traumatic stress disorder or P T S D sa baha at bagyo, kailangan kong i-monitor ang panahon. Flood survivor po ang inyong lingkod. Two things. Kailangan ko po kasing ihanda lagi ang aking pamilya, pati ang inaalaga akong tiyahin na may edad na. Bottom line, I am anxious a number of times. Bago po kayo mag-react at tanungin ang aking pananampalataya, patapusin niyo muna ako, please. <sighs> Struggle po ito, mga kapatid, at hindi madali ang process ng paghilom. Hanggang ngayon, ipinagdadasal ko pa rin sa Diyos ang biyaya na tinatawag na kapayapaan. Peace beyond understanding. Peace knowing that whatever may happen, God is present. Peace that only comes from our Lord. Sa mabuting balita sa araw na ito na galing sa panulat ni Lucas twenty-one, twenty to twenty-eight, nabanggit sa dulo ng pagbasa ang mga katagang sa gitna ng napakaraming nakakatakot na tanda, pagkalito, takot at sakuna, makikita natin ang Panginoong Hesus na dumarating sa ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Tumingala tayo at tumingin sapagkat ang ating katubusan ay nalalapit na. Ang app na nabanggit ko ay hindi one hundred percent accurate. Nagbabago-bago po ang panahon. Pero ang Diyos na nagmamahal ay may one hundred percent porsyentong sigurado. At tutuparin niya ang kanyang bilin na hindi niya tayo iiwan. Bilang pangwakas, atin nawang matagpuan ang kapayapaan sa lilim ng kanyang pagmamahal. Ika nga ni Sis Paula Gawat sa reflection niya last October thirty-one, twenty twenty-four, manatili tayo sa lilim ng kanyang pagmamahal. There, we will find peace knowing that God is always in control no matter what. No matter what happened. At ito ay hindi kayang tapatan ng kahit anong mobile app at o A I tech man. Amen.
Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe at Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media account, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Paul na nagbabanggit at naglalambing. Do like this video and share it to your loved ones. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless and have a wonderful Advent season.